Guys, good morning. Update tayo guys sa bagyo guys. So, ito, umuulan na dito guys sa Biliran. Mahinahon ng aming dagat pa guys. Ayan. Ayan po. Oh. Update lang po natin guys ang aming pantalan guys. Ayan, may barko dyan guys. Oh. Kaduong dyan guys. High tide na siya. Thank you guys. Ingat ang lahat guys. Ingat ang lahat kasi umaambon na rin oh. Umuulan na rin dito guys. Ayan yung pantalan namin guys. Thank you guys. Like and share guys. Ingat. Dala po kayo ng payong. Safe nyo lang ang inyong mga bahay guys. Thank you guys. Domo arigatou gozaimasu.